Sige, huwag mo mulat. Ay. Minute. Minute. Puh!
Ay!
Tanggalin mo nilagay mo dito, ha? Rexo. Puh!
I!
Tatanggalin mo nilagay nyo dito, ha?
La!
Ha? Ha?
Ay!
Ah, ano? Ha? Bakit?
Ah!
Bakit? Anong gagawin mo dito sa lalaking to?
Ah! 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 Ah!
Ha? Ha? Alimatami. Puh! Huwag mo ko sisigawan, hindi ako natatakot sa'yo.
Ah!
Kanina mo pa ako sinasalubong, ha?
Ah! Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Ha? Ha?
Ah!
Tama?
Masakit, masakit, masakit.
Masakit? Ikaw yung hari? Ikaw yung haring demonyo?
Ah!
Ha? Ikaw yung leader nila? Ha? Ikaw yung leader! Ikaw ba yung leader?
Ah!
Pahirapan ito lalo.
Ah!
Apo po ako, sige po, pahirapan po.
Ah! Sakit! Ah, sakit!
Apo Rakob, sige, pahirapan, pahirapan.
Ah! Ah! Ah!
Oh, pahirapan po, Apo Rakob. Sige, pahirapan po.
Ah!
Pahirapan. Hindi ako natatakot sa'yo, ha? Ha? Tanggalin mo nilagay mo dito, ikaw sumugat. Ikaw sumugat. Ha? Paktung. Puh! Ikaw sumugat! Ikaw sumugat! Ha? Sagot! Ha?
Ah!
Sagot!
Ah!
Ha?
Ah!
Ikaw sumugat?
Ah!
Sagot ng maayos! Huwag mo akong ginaganyan.
Ah! Hindi!
Oy, ba't mo ako? Huwag mo akong sisigawan, ha?
Ah! Sakit!
Ha?
Ah!
Alimatami, iksum, nanam, Diyos, Diyos.
Ay!
Puh! Oh, sige, Apo Rakob, sige, pahirapan. Sige, pahirapan po, pahirapan. Padidipahin kita. Huwag mo akong inaano. Ha? Padidipahin kita. Sige po. Apo Rakob, sige, pahirapan. Pahirapan po. Tanggalin mo to, ha? Huwag mo akong dinadamahan, ha?
Ah!
Ha? Huwag mo akong dinadamahan, ha?
Ah!
Ha? O, dalawang kamay. Dalawang kamay sa ulo. Susunod ka sa akin, ha? Baklas! Baklas! Hindi ako natatakot sa'yo. Nasalubong na kita kanina, eh. Ha? Hindi ka makakatakbo sa akin, ha?
Ah!
Sige, Apo Angelica. Sige po. Sige po, pahirapan po. Pahirapan, pahirapan niya mga bantay. Sige, pahirapan. Sige. Gugulo ka pa, ha? Demonyo, demonyo. Di ba? Matawa pa, eh, oh. Tawa ka pa, ha? Tingnan natin kung tatawa ka dito. Diyos, Diyos. Ignan, nanang, sidim, dim, dim. Puh! Sige, baklas! Tanggalin mo yan. Papatayin kitang demonyo ka. Ah, pinapasakit mo pa ulo ko, ha. Isa pa lang to, sir. Anim yan. Anim yan, mga kasama. Sige, baklas! Baklas! Tanggalin mo yan. Hirapan kita. Saan naglagay na ito? Tama. Ito. Itong demonyo na to.
Pati sa leeg yan. Pati sa leeg.
Ah, oh, saan ka galing? Ah, Rexum di ay. Puh! Sige, baklas! Tanggalin mo yan. Nanunugat ka pa, ha? Baka ka lang, ha? Ano, ha? Ano? Gusto mo pa? Ha? Laban tayo? Laban? Laban tayo? Laban? Ha? Laban tayo? Ha? Sige, baklas, baklas, bilisan mo! Sumunod ka sa akin, ha? O, ha? Susunod ka! Sige, baklas, baklas! Wala nga akong ginagawa sa daliri, oh! Nahihirapan kita lalo. Sige, baklas, baklas! Matinding demonyo to, sir. Hindi to basta-basta demonyo lang.
Bahi.
O, salbahe. Pahirapan natin. Sige pa, sige pa. Sige, baklas!
Ah, haba ng sungay, oh. Haba ng sungay, di ba? Nakikita mo?
Kikita mo, Victoria.
Oh, haba ng sungay niyo, oh. Sige, baklas. Hindi ako natatakot sa'yo. Pinasasakit mo pa ulo ko, eh. Tinatawagan ko ang pangalawang gumagambala sa lalaki nito. Pasok. Fuh! Ito yung leader. Ikaw yung leader? Sagot! Oh, tanggalin mo nilagay mo dito. Ha? Nagkakaintindihan? Demonyo! Oh, sige, baklas, baklas.
Tanggalin ko.
Oh, tanggalin mo, ha? Ha? Oh, sunod ka sa akin, ha?
Tatanggalin ko.
Ikaw yung leader nila? Ikaw ba? Oh, sige, huwag mo sinisigawan. Ha? Baklas!
Basta.
Baklasin mo! Asan pa yung apat? Asan pa?
Dito.
Papatayin ko kayo lahat.
Dito.
Oh, sige, baklas, baklas, baklas. Baklas, baklas, baklas. Baklasin mo yan. Tagal! Hindi ako natatakot sa'yo. Ikaw nagpapasakit ng ulo ko? Ikaw? Ha? Ha? Oh, sige. Gusto mo maglaban tayo? Ha? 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 Gusto mo ha?
Ayoko.
Oh, sige, baklas, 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 baklas. Sino sumugat? Sino sumugat? Sino sumugat? Sino sumugat? Sino sumugat?
Kami.
Sige, baklas, baklas. May numero ka pang nilagay, oh. Ito ba yung 4? Ha? Eh, ano to? Ano numero to? Sige, baklas, baklas. Papatayin ko kayo. Nahuli ko na kayo lahat. Sige, Apo Dave, pahirapan. Sige, pahirapan po. Apo Raob. Apo Raob, pahirapan. Pahirapan. Sige po, pahirapan. Oh, ngayon, tingnan natin. Sino mas malakas sa atin? Sino? Sino mas malakas sa atin? Ah, sino? Sino mas malakas sa atin?
Ikaw.
Oh, baklas! Baklas! Huwag niyo kakalambugin yung ano dun ha, sa taas ha. Ha? Oh, lalo kita pahirapan. Ah, Diyos, Diyos! Fu! Oh, sige, baklas! Sige, tanggal pa.
I'm sorry, 5 minutes and this.
Tinatawagan ko ang pangatlong gumagambala sa lalaki nito. Pasok! Fu! Sakit? Ah, oh. Sige, baklas, baklasin mo rin nilagay mo. Pangatlo ka?
Put those grippers away.
Oh, sige, baklas, baklas. Pangatlo to. Sige pa, tanggal! Tanggalin mo yan. Mga ano kayo ha, salbahe kayo ha. Saan kayo nanggaling? Ah, saan nanggaling? Saan? Oh, sige, baklas. Hindi naman kayo inaano ha. Bakit yung ba ito inano? Ah, ah. Bakit mo inano to? Bakit niyo inano to? Lalaki na to. Ah, ayaw mo sumagot. Ayaw mo. Ah. Ah, ano? Ano daw?
Yaman daw.
Yaman.
Mayaman? Oh, baklas, baklas, baklas.
Yayaman daw. Yayaman daw siya.
Oh, ayun yung sinabi niya ako. Kaya kasi pinag-iingat talaga.
Oh. Ngayon, papatayin kita. Ha? Ay, huwag ano. Demonyo ka. Hindi kita papatayin. Ah, ano? Ibabalik kita sa sementeryo, ha? Ah, sa impyerno, ha? Sige, baklas, baklas. Tinatawagan ko, ikaapat na gumagambala sa lalaking ito. Pasok.
Apat.
Puh!
Lima.
Baklas, baklas. Baklas, pahirapan kita. Oh, papahirapan kita. Ang dami nyo, ha? Hindi ako natatakot sa inyo. Ha? Susunugin ko kayo lahat. Susunugin ko kayo lahat. Sige, sige. Paapat to. Sige, baklas pa, baklas.
Ay.
Sino yung sumugat? Sino yung sumugat? Sino? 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 Isa ka rin ba sa sumugat nito? Sagot na. Ay, ayaw. Ah, sagot na. Alimatami. Ignum. Diyos, Diyos. Puh! Ikaw, ikaw. Ah, oh, sige, baklas, baklas. Papatayin ko na ito lahat. Ah, sir, ah, sige, baklas pa, baklas pa.
Permiso sa bubong.
Ah, pero wish yung ano, sila yun, sila. Ah, walang ibang.
Kami lang ba?
Ito na, sir, oh. Wala akong dinidiin. Kahit ikaw magawa. Kahit hawakan mo, hawakan mo. Sige. Exum! Puh! Sige, baklas, baklas! Baklas, di ba? Nasasaktan siya. Pag diniin pa, mas masasaktan siya. Oo, di ba?
Lami.
Oo. Diba? Tanggal. Tinatawagan ko ang ikalima at ang huli. Pumasok kayo sa lahat ng katawan nito. Pasok! Puh! Baklas! Baklasin mo, ha? Baklasin mo, ha? Hindi ako tatakot sa'yo. Ha? Pababasag ko lahat ng mga sungay nyo. Ha? Sige po, apura ko, pakibasag ko lahat ng mga sungay nyo. Tatanggalin ko sungay mo. Lahat kayo. Ha? Sige, sige, baklas.
Madi.
Papatayin ko na, sir, ha? Lahat. O, paano yan? Babalik ko na kayo sa impyerno. Para hindi kayo makaperwisyo, ha? Ha? Alimatami. Puh! Exum di ay! Puh! Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa'yo ng basbas. Napuksain po ang lahat ng demonyo at masasamang elemento sa katawang tao na to at ibalik po sila sa impyerno. Sani, Fratris, Akmek, Puh! Atan! Puh! Sige po, apura ko, pakipatay po. Patay po. Sige, apura ko, pakipatay. Ako po ako, pakigising po yung tao. Marco, okay na yan. Tapos tubig.
Tubig na.